Ito yung kublay na pinapagawa namin at malapit na nga matapos, ilang araw na lang. Siyempre nag-skim coat na yung iba.
So what's up mga ka-idol? Ayan, so kung makikita nyo mga ka-idol, yung ating kisame dito sa baba. Ayan. So pinalagyan natin ito mga ka-idol ng cube light. And then itong bulb na to is papalitan ko rin siya para bumagay syempre sa ating uh, cube light na pinagawa. Ayan. So malapit na matapos mga ka-idol. Ayan. Ito yung sa may lababo. Ayan. So papalitan din natin itong lababo. Alisin din naman natin to. But now, uh, this is a temporary. Ayan. Syempre, yung ating C R mga ka-idol is hindi pa. Ayan. So yung C R na lang ang hindi pa napalitada, but the rest is napalitada na and na skim coat na. Ayan. So mga ka-idol, ito yung ating first floor. So maganda siya, no? Nakakalabasan yan. Syempre, tingnan natin yung pinaka second floor niya. Ayan. Yung second floor niya mga ka-idol, ito yung uh, kanyang hardiflex, and then ito ay na first paint na siya. Ayan. Ayan mga ka-idol, so pag akyat mo pa lang, makikita mo na yung mini room. And then pagdating dito sa left side, makikita mo dito, dito yung master bedroom. Ayan. Kaya pag nandito ka mga ka-idol sa loob, maganda dito mag live kasi kulay puti ang kulay niya. So yung reflection ng kanyang uh, liwanag is nagre-reflect sa ating camera. Kaya uh, pag mag-live ka dito is okay okay. Ayan. So dito meron lang siyang isang bulb. Ayan. Pero syempre, ang gagamitin natin bulb dyan, yung medyo malaki, yung magandang design. Ayan. So ayan, so itong mga bintana na yan mga ka-idol, gagawin natin siyang sliding. So tinted yung ating ipapalagay dyan. So napabudgetan ko na ito mga ka-idol, worth of twenty-four thousand lang siya. Uh, eight window. Ayan. So eight window mga ka-idol is nagkakalaga siya ng twenty-four thousand. So siguro pagkatapos na ng lahat. And then kasi dito mga ka-idol yung second floor, hindi ko na ito ipapatiles. Ang gagawin ko dito mga ka-idol is binilang para yung second floor niya is hindi gaanong mabigat. So sa baba lang ang aking ipapatiles. And then sa C R, then sa labas mismo sa extension. Kasi mga ka-idol, itong uh, bahay na to is merong corner lot yan. Sa baba, sa mag magiging maganda to mga ka-idol. Abangan nyo mga ka-idol yung magiging kalabasan ng uh, ating bahay dito na pinapagawa. Ayan. So aming bahay pala. Ayan. So dito mga ka-idol, kung makita nyo, no? So meron kayong makita dyan na bintana. So papalitan din natin yan ng tinted. So maganda yung kalabasan nito. Pasok nyo, merong switch siya dito. And then dito sa mini room, meron din po siyang switch. Ayan. Ayan, oh. So yun mga ka-idol. Sabangan nyo mga ka-idol yung mga next video natin dito, mga kaganapan. Siyempre, thank you for the support dito sa aking uh, Facebook page.